So yan, magandang araw po mga idol. Ito na po yung mga unit natin. Napapunta pong long haul, yan, Tacloban City. Yan, para po sa mga taga Tacloban po yan. At 1845, yan mga idol. Para sa Catbalogan, Samar. Yan po yung mga ruta po nila. 1836. Yan mga idol. Biyaheng Calbayog, Samar. Yan po, abangan po ninyo at malapit na po yung maglabasan mga idol. 1839. Yan. Ganda ng mga unit. Calbayog din po, Samar mga idol. Yan. At ito pong 1851. Yan, mga long haul din po lahat yan, mga dumating ngayon sa Catbalogan, Samar mga idol. Yan, 1857. Yan, biyaheng Daet po yan mga idol. Yan, wag na kayong mag-alala mga biyaheng Daet. Meron na po tayo. Alright. So ayan mga idol, pasukin po natin yung loob ng 1857. Yan mga idol. Ayan, ang kintab talaga at mga bagong unit natin mga idol ngayon na dumating. So ngayon po is wala pa po siyang ano, inintay na lang pa po pala yung mga prangkisa po niyan, tsaka yung mga papel, mga plaka. Ayan mga idol. Para po ma-release, sayang hindi umabot ngayon yung peak season. Pero makakahabol din po yan mga idol. Yan o, ganda, bagong bago talaga. Tsaka wala pa siyang TV, mga accessories, kakabitan pa po. Pero may mga CCTV na po yan naka-install para po sa safety ng ating mga unit tsaka mga driver. Mga idol, mga nakabalot po, mga Mga upuan niya. Ayan, dahil nga ano pa siya, bagong dating pa lang po at hindi pa natatanggal po yung mga cover ng mga plastic. Ayan. Ganda po niyan mga idol. Ayan, amoy na amoy na bagong bago pa siya. Ayan po. At yung mga upuan, mga naka-cover pa rin. Ayan, swerte naman ng mga empleyado na gagamit nito. Mga brand new unit talaga mga idol. So, ayan po. Lahat po ng ating mga mananakay, nandito na po yung mga biyahe po natin na mga padait po. Ayan, mga Calbayog, biyaheng Bisaya. Ayan, biyaheng Bicol. Ayan lang po. At abangan nyo po at malapit na po siyang lumabas. Mga papel na lang po ang kailangan, saka mga plaka mga idol. Ayan. Ang ating unit na asiastar. Ayan mga idol. Ganda ng loob. Quality. Ayan mga idol. Mga malalapad po yung mga upuan nila. Hindi tayo mahirapan sa pag-upo. Ayan, 2x2 ang ating mga unit mga idol. Ayan, mayroon siyang mga tungtungan pa yun, oh. Ayan mga idol. Alright. Ayan. Pakihintay na lang po ating mga pasahero dyan. Ayan, tsaka yan po may kanya-kanyang ruta na po para po sa long haul. At abangan pa po natin yung mga ibang unit na darating po. Bali, mahigit 30 po yata itong mga unit na to mga idol. Ayan, pakihintay lang po. At marami tayong darating na maganda pang unit. Alright. Yan mga idol. Quality. Yan mga idol, sa estribo pa lang mga idol, sobrang lawak na. Yan mga idol, oh. Pwede tayong matulog sa loob ng estribo. Wait, ang lawak niya mga idol. Yan oh. Alright. Lawak-lawak ng estribo, kaya yung hindi na tayo mabibitin sa mga dala-dala natin mga bagahe. Mga idol. Saka ang lalaki ng mga pinto nyo. Abot hanggang itaas. Takip pa lang yun. So ganyan kalawak ang estribo ng asiastar. Ang ating fleet ng bagong asiastar ng dltbco. Ayan mga idol. Alright.
Kitang-kita, bagong-bago yung makina, mga idol. Alright. Yan o. May kulay pa. Dalawa ang alternator para sa electrical at sa aircon. Kulay blue.
Walang wifi dito. May wifi dito.
Idol. Alright. Palakas. <laughs>